Naghain ng resolusyon si Senator Joel Villanueva na nagkumukundena sa pambobomba ng water cannon ng China sa Unaizah May four. Hati naman ang naging opinyon ng mga kongresista sa hakbang ng administrasyon sa issue ng West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Naghain ng resolusyon si Senate Majority Leader Joel Villanueva para kondenahin ang panibagong panghaharas, iligal at delikadong aksyon ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia sa West Philippine Sea. Hinihimok din ng resolusyon ang Executive Branch na isulong ang legal at diplomatikong pantapat sa ginagawa ng China. Isa sa pinuna ng resolusyon ng insidente noong March twenty-three kung saan binomba ng tubig ng C C G ang Unaizah May four, ang resupply boat na patungong B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sa Kamara naman, hati ang opinyon ng ilang kongresista kung ano ang dapat gawin sa issue sa West Philippine Sea. Para kay House Deputy Majority Leader Janet Garin, huwag naman sanang madamay pa ang trade relations ng Pilipinas at China.
Ang importante doon ay patuloy tayo na lumalaban na yung atin ay atin. But again, on a personal note, at bilang uh, isang nanay, ako naman ay hindi sang-ayon na pati economic ties are putulin. No, because China as well as other countries are also trade partners that the Philippines need. Tumatanggap tayo ng produkto nila, tumatanggap sila ng produkto natin, at ito ay nakakatulong sa ating ekonomiya.
Samantala, sa gitna ng paglutang ng umano'y Gentleman's Agreement na umano'y pinasok ng nakalipas na administrasyon, ayon kay Senator Risa Hontiveros, hindi na ito katakataka. Pero ang mahalaga raw ngayon ay pinawalang bisa na ng kasalukuyang administrasyon ang anumang kasunduan ng Pilipinas sa China. Ayon kay Senator Jinggoy Estrada, wala siya sa posisyon para questionin ang umano'y Gentleman's Agreement. Ang ganitong desisyon ay malamang dumaan naman daw sa malalimang policy-making process. Pero tiwala siya na noong panahon na yon na soberanya, integridad ng teritoryo at interes ng bansa ang ginawang prioridad. Nanawagan naman si Senator Imee Marcos na maging matatag sa gitna ng hamon, ngunit dapat anyang manaig ang kalmadong pag-iisip, mahinahong pananalita at kalkuladong desisyon. At nagsisimula raw ito sa maayos na pakikipag-usap sa China at iba pang mga bansang claimant din ng mga isla sa West Philippine Sea. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.